Hello, good afternoon or good evening. Mag-prepare na naman ako para bukas. Pagkain sa mga alaga ko. So magluto na ako. Kasi at six A M kumain na sila. Mais. Diba guys? Magluto ako ng mais. Ito ang kalan. Dito lang para ano, wala na kami tubig. Ngayon matipid. Tipid, tipid. Pagkain para sa mga aso, pusa. Para bukas na to. Hindi ako maatrasado, mag-late. Kasi at six A M kumain na sila. Baka mag-late ako. Pagising. Sakto na to. Oo, diba? Wow, napak na pack. Mayroon pa dito, tumira. So, ito na lang. O, diba? Para sa mga aso. Tapos, meron na sila pagkain dito. Para bukas, isda. Ready na to, isda. Para bukas, ano na lang, kanin na lang ang kulang. Para bukas, hindi ako mag-late. Diba? Tayo dito sa lababo kasi ayoko ng marumi-rumi. Gusto ko malinis. Gusto ko malinis ang lababo. Ayoko yung marumi-marumi.
Walang tubig dito eh. eight to four lang ang tubig namin dito. May schedule. Gabi wala na. So, tipid tubig. Okay guys. Thank you so much for watching my YouTube channel. Please guys, subscribe, like and share, comment. Thank you so much. Bye-bye.